Okay guys, harvest na tayo. Hinog na pala. Wow, yummy huh?
Hinog na?
Hmm.
Ay! <laughs> Teka na nga. Hinog na guys yung atis. Ang daming bunga niya.
Kapag may tinanim, may aanihin na ako sa tanim ko. Oh.
Pwede na yan.
Talaga naman, kapag masipag ng tao, may hinihintay kang biyaya. Tapos wala na.
Yan. Yan ah.
Hindi pa.
Yan ah. Hinog na yan.
Hindi pa pwede.
Tatlo, ayan, apat lang. Pwede na yan.
Hindi pa. Okay na. Hindi.
Oh, ang daming guys. Kainin na natin to. Ay, hinog na nga. Hinog na guys. Hmm. Wow. Hmm, hati tayo na lang. Hmm.
Mm. Similya po to oh.